Ayan. Luto tayo ng sinaing natin. Ganyan natin para hindi mabasa. Habang nga nag-iinom tayo ng coffee natin. Magulo pa yung lamisa ko guys dahil wala kaming patungan ng aming mga pinggan. Dito na lang sa lamisa, mabuti yung lamisa ko ay mahaba. Pinatong ko mano yung aking mga pinggan dyan. Inom muna tayo ng coffee. Coffee sa umaga. Wala tayong mapatungan ng ating mga gamit dito. Kaya mabuti ay malaki yung aking lamisa na pakinabangan. Ayan ay magluluto ako nito guys. Ayan. Longganisa. Sweet hamonado. Ayan na, kumukulo na yung aking sinaing. See you later guys. Inom-inom muna tayo ng ating coffee sa umaga.